Opo.
Oh. <clears throat> Marami ka na bang kinulam?
Marami na.
Ay, marami na. Marami na. Ayos na yung ano mo ah. <clears throat> Nagtago ka pa kanina no, kaya hindi ka mahuli. Ano?
Oh, aray ko nga.
Ha?
Ma masakit na. Ayaw ko na.
Ay, mas masakit pa dyan yung gagawin ko kasi nangkukulam ka.
Ayaw ko na. Ayaw ko na.
Ay, hindi.
Masakit na.
Matagal mo nang pinapahirapan to, no?
Hindi ko na ulitin.
Ha?
Hindi ko na ulitin.
Ay, hindi mo ulitin. Ay, ay, intro pa lang yan.
Oo, pagalingin ko na ito.
Tantanan mo na.
Oo.
Ayos ka pala. Sa paligid ka lang pala. Ha? Bakit ka naiinggit dito? Ha?
Hindi ko alam.
Hindi mo alam.
Basta ma, basta naiinggit ako sa buhay nila.
Ah, inggit ka sa buhay nila.
Hmm.
Ano, kukunin natin yung pangalan nito? Kung sino to?
Ah, diyan lang sa paligid.
Ha? Naiinggit ka. Nasa paligid ka lang. Marami ka nang kinulam.
Oo. Pero, nagsisi na ako.
Ha? Nagsisi ka na.
Oo.
Oo.
Nagsisi na ako.
Huwag mo nang babalikan to, ha?
Hindi na, pagalingin ko na siya.
Eh.
Tanggalin ko na nilagay ko sa kanya.
O, di ba noong twenty twenty-one, ginamot ko yan? O, bakit mo binalikan?
Oo.
Ha?
Yun nga, naiinggit na ako.
Ah, naiinggit ka. Ito, loko-loko ka talagang magugulam ka.
Siya rin.
Saan galing yung mga kaalaman mo? Kasi senior ka na din eh. Hmm, saan galing yan? Taga saan ka? Dayo ka dito sa Anda o taga taga-Anda ka?
Taga-anda rin.
Ah, taga-Anda rin.
Oo.
Hmm, ayos yung mga ginagawa nyo ah. Akin na yung kapangyarihan mo. Bigay mo sa akin yan. Akin na. Ibigay mo sa akin yung kapangyarihan mo. Bilis!
Bigay ko na sa'yo.
Ibigay mo. Ibigay mo lahat ng kapangyarihan mo. Walang matira.
Binibigay ko na, nahihina na ako. Nanghihina na ako.
Wala kang kapangyarihan. Tikman mo yung kapangyarihan mo. No, yan. Ano? Kaya pa?
Hindi ko na kaya.
Hmm.
Kaya nga nagsisisi na ako.
Oh, mamamatay ka dyan. Hmm. Huwag mo nang ulitin to ha. Huwag mo nang babalikan to.
Opo.
Oh, wala ka nang kapangyarihan ngayon. Tinanggalan kita ng kapangyarihan. Hindi ka na makakapangkulam. Huwag ka nang babalik ha.
Opo.
Ano, may mga anak ka? Oh, kasi patayin na lang sana kita para hindi ka na makapangulam.
Mayroon.
Ha?
Huwag naman po dahil kawawa yung anak ko.
Ay, kawawa yung anak mo. Ilan yung anak mo?
Tatlo lang po.
Ay, tatlo.
Isira ulo pa yung isa.
Sira ulo pa yung isa. Ano? Sira ulo yung isa. Ayos yun ha. Kulamin mo na rin yung sira ulo. Para tumino.
O, pakawalan muna kita ngayon ha, pero huwag mo nang ulitin ha.
Opo.
Ha?
Opo.
O, usapan yan ha.
Opo.
O, saglit lang naman kitang hulihin eh. Pakakawalan kita kasi matanda ka na eh. Pero huwag na huwag mo nang ulitin ha. Tanggalin mo muna. Tanggalin mo muna ulit.
Hmm.
Magaulong ka pa. Ulitin mo pa.
Mhm.
Meron kayong prospect niyan kung sino yan.
<laughs> Isa lang ata senior dito ng ano eh. Loko-loko ano din.
Hmm.
Huwag ka nang pupunta dito, ma'am.
<laughs> Senior yan o hindi. <laughs> Senior yan ate. Eh, siya kasi president ng senior dito. Mm.
Hmm.
<laughs> Kaya pupunta pupunta na rin.
Huwag mo nang ulitin yan ha.
Opo, magaling na siya.
Oh, gagaling ngayon yan ha. Makakatulog na mamayang gabi.
Oo.
Sige, alisin mo lahat. Anong palang nilagay mo dyan? Ba't di makatulog?
Hmm.
Wala naman. Wala, parang pinaaburido ko ko po lang siya.
Ha? Ah, pinaborito mo.
Mm.
Ano yan? Dinadasalan mo?
Oo.
Mm.
Ah, maloko ka. Makukulam ka ha. Pinapaborito mo pala. Kaya pala kawawa yung tao.
Pwede rin palang bumalik.
Sige, tanggalin mo lahat. Itapon mo na yung mga pangkukulam mo ha.
Senior niya. <laughs>
Sige, tanggalin mo lahat. Huwag mo na ititira.
Biram, biram.
Dapat gagaling ngayon yan.
Ha? Kunay te? Ah. Ini latang. Bira man ini eh. Iti sang yana kada.
Ay,
Hmm.
Sige, tanggalin mo lahat yan. Diyan sa ulo ang madami kang nilagay eh. Diyan sa ulo, tanggalin mo lahat yan dyan sa ulo. Kaya,
Kita sa kanaw?
sige, apusan mo.
Hmm. Aburido yan. Ang tandaan na no. Magpakusagawid siya kay na. Ay, pupunta pa pala dito kahapon eh.
Pumupunta ka pa pala dito kahapon eh.
Inuusisa pala kung nakauwi na eh.
Pumunta ka dito kahapon.
Oo.
Oo.
Ah, dinagdagan mo yung sakit.
Hmm. Wala pa sila kahapon.
Huwag ka na babalik dito ha.
Inalam.
Lalagyan ko ng pangontra yan para masunog ka pag pumunta ka dito.
<laughs>
Kukulam ka na. Sige, pagalingin mo yan. Senior ka na pala, nangungulam ka pa din. Sabagay, ganyan ang nangungulam eh. Sige, tanggalin mo lahat.
Ang tawag nante. Tawag man te. Manila.
Tanggal ko na.
Tanggal mo na.